Pinag-uusapan na sa Amerika ang Pilipinas. Ibinunyag sa isang pagdinig sa Senate Foreign Relations Committee kung paano magkakaroon ng world-class military armed forces ang bansa. Bago pa man ang ironclad na mensahe ni Pete Hegseth kamakailan lang, pinariingan na rin pala sa US Senate mismo ang tambalan ng dalawa sa kanilang Mutual Defense Treaty. Binanggit ng komite na may tiwala sila sa kakayahan ng Pilipinas. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na bagamat sa wikang Ingles ang pagdinig, kung tatagalugin ay lalabas ang malupit na plano na talagang ipangangamba ng kahit sinong mambubulas sa mga Pilipino. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bagamat merong ilan sa Pilipinas na hindi nagtitiwala sa mga sinambit na pangako ng United States Defense Secretary na si Pete Hegseth noong ito ay bumisita sa bansa. Sinabi lang daw ito dahil nasa harap siya ng mga Pilipino. Pero ang hindi alam ng marami ay sa isang pagdinig ng Senate Foreign Relations Committee sa Amerika noong Miyerkules ika-26 ng Marso, isa sa tema ng pinag-usapan ay ang Pilipinas. Nagsalita si Senador Pete Ricketts at si Honorable Randall Schriver tungkol sa pagpatibay ng US cooperation sa Pilipinas upang kontrahin ang impluwensya ng mga komunistang Intsik sa rehiyon ng Indo-Pacific. Dahil sa wikang Ingles ang usapan sa Senate Committee, medyo malalim ang talakayan at mahirap unawain. Pero kung maisasalin sa wikang Pilipino, lalabas ang katotohanan sa kanilang tunay na plano. Nagsimulang magsalita ang senador ng Nebraska at binanggit ang ilang dekadang kooperasyon ng Amerika at Pilipinas at sinabi,
Since signing of the 1951 Mutual Defense Treaty, the Philippines has been one of our key allies in the Pacific.
mula nang lagdaan ng 1951 Mutual Defense Treaty, ang Pilipinas ay isa sa ating pangunahing kaalyado sa Pasipiko. Gayunpaman, sa mga nakalipas na taon, ang alyansa ay tumibay at mas importante at mahalagang susi kung strategic alignment ang pag-uusapan.
Bagamat hindi ito makakatapat sa militar o sa ekonomiya, ang Pilipinas ay nagpakita ng kakaibang paninindigan na labanan ang ilegal na pananalakay ng Beijing sa South China Sea. Nakita kamakailan lamang na nagagawa rin itong maging isang mahalagang boses ng ASEAN laban sa iba pang mga ginagawang panggigipit ng komunistang China na ating pinag-uusapan. Ngunit ang pinakamahalaga ay, anong pangmilitar ang nagagawa para sa atin ng kaalyansa?
Unlawful aggression in the South China Sea.
Nagpatuloy ang senador sa pagsasalita at tinanong nito ang Assistant Secretary of Defense ng DOD hinggil sa kung ano ang masasabi niya tungkol sa mga base ng EDCA site sa Pilipinas. At ang sabi ay,
And Mr. Schriver, you were talking about the expansion of the EDCA bases in the 9 strategic sites that they access to enhance our ability to deter Communist China in the Taiwan Strait, the South China Sea, and other key theaters.
Ginoong Shriver, tinalakay mo rin yung pagpapalawak sa mga EDCA bases na nasa 9 na mahalagang lugar na pinagamit sa atin upang mapaigi ang pagtaboy natin sa komunistang China sa Taiwan Straits, sa South China Sea at sa iba pang importanteng lugar.
It's also allowed us to deploy the Typhon missile system, which can enhance targets China risk as well as
Nabigyan tayo ng pahintulot na mag-deploy ng Typhon Missile System na pwedeng maging banta sa mga panlupang sandata ng China at ng kanilang mga sasakyan doon.
How important for us to continue to work with Manila to expand U.S. access to these sites and further invest
Gaano kahalaga para sa atin na magpatuloy sa pakikipagtulungan sa Manila
U.S. troops?
9 strategic sites that they
para mas palawakin pa ang ating nagamit na sites at magbigay ng karagdagang pondo panggawa ng mga gusali at pabahay pang militar?
access to enhance our ability to deter Communist China in the Taiwan Strait, the South China Sea, and other key theaters.
Thank you. I think it's extraordinarily important, and if you kind of racked and stacked in the region, I would Philippines top.
Sa tingin ko ito ay talagang napakahalaga. At kung ikaw ay racked and stacked o abala sa mga kailangan gawin sa rehiyon, gusto kong ilagay ang Pilipinas sa itaas ng listahan kung saan kailangan nating mamuhunan.
We need to invest given its geography. Given aware of the last administration did Duterte exactly user-friendly.
Dahil sa lokasyon nito, maganda ang pagkakataon.
Marcos has been a sea change,
Alam mo, yung huling administrasyon sa ilalim ni Pangulong Duterte ay hindi masyadong user-friendly o mabuti sa Amerika kung titingnan.
more concerns about more friendly sea change for the U.S., I think we should take advantage of that. And frankly, population, given China's aggression and coercion, is very much in support of strengthening U.S.
Si Marcos ay isang sea change o tila isang bagong tanawin at talagang isang pagbabalik sa normal. Bagong tanawin talaga.
And I think it's the time to make the investments that are needed.
At sa palagay ko ay dapat nating samantalahin ito. Sa totoo lang, ang taong bayan, dahil sa pananalakay at pambubulas ng China, ay lubos na sumusuporta sa pagpapalakas ng ugnayang Pilipinas at Estados Unidos.
Philippines top. We need to invest given its geography. Aware of the last administration in Manila under President Philippines exactly user-friendly.
At sa tingin ko, ito ang panahon para magbigay ng marami pang kailangang pamumuhunan.
Marcos has been a sea change.
Siguro, alam ng mga kano na puno na ang salop.
Pagtapos magsalita ni Shriver, nagpatuloy si Senador Ricketts at sinabi,
And we were just talking about China's really aggressive position toward the Philippines and these gray zone attacks in the South China Sea.
"Pinag-uusapan natin ang napaka-agresibong posisyon ng China sa Pilipinas at mga pag-ataking gray zone sa South China Sea.
It's really, really valuable for Manila to show that defiance, isn't it, Mr.
At sinabi mo sa ibang lugar din.
In the South China Sea, very, very.
Talagang napakahalaga para sa Pilipinas na magpakita ng pagkontra. Hindi ba, Ginoong Shriver?"
It's really, really valuable for Manila to show that defiance, isn't it, Mr.
Sumagot ang Assistant Secretary at sinabi,
Shriver?
It is. They're, of course, first and foremost responsible for their own defense, and I think they have done a very admirable job on the supply missions, the Second Thomas Shoal, really resisting that Chinese pressure.
"Siyempre sila ang pangunahin at mahalagang responsable sa kanilang sariling pandepensa. At sa palagay ko ay kahanga-hanga ang kanilang nagagawa sa mga supply mission sa Second Thomas Shoal.
They have done a very admirable job on these resupply missions to Second Thomas Shoal, really resisting that Chinese pressure and coercion.
Talagang nilalabanan nila ang panggigipit at pambubulas ng mga Chino.
Can we or Japan or Australia do to be able to support the Philippines as they resist this gray zone activity here in the South China Sea?
Ano pa ang pwede nating gawin o pwedeng gawin ng Japan o ng Australia para masuportahan ang Pilipinas habang nilalabanan nila ang mga gray zone tactics ng China doon sa South China Sea?
Support the Philippines as they resist this gray zone activity here in the South China Sea?
Well, I think Chinese coercion is not limited to South China Sea, so I think pushback in the East China Sea, pushback in various close to Vietnam is a comprehensive approach that is led by the U.S.
Sa tingin ko, ang pambubulas ng mga Chino ay hindi lamang sa South China Sea. Kaya sa palagay ko, dapat umalma tayo sa South China Sea, umalma sa mga lugar na malapit sa Vietnam.
but joined with allies and partners that demonstrate to the Chinese that they've got a broader problem, that the country that signed UNCLOS and ratified it but does not honor it and acts outside it is going to face broad pushback.
Isang comprehensive o malawakang diskarte sa pangunguna ng US pero kasama ang mga kaalyado at mga partners nito. Sa palagay ko rin, ito ang magpapakita sa mga Intsik na mayroon silang malaking problema.
And on point to the Philippines, I do think we need to resume cooperation with the Philippine Coast Guard, which is now on pause because it's a state personnel program and it's a law enforcement program.
Isa silang bansa na lumagda sa UNCLOS at nagpatibay, pero hindi ito kinilala. Bagkus ay kumilos na taliwas dito.
The Coast Guard is really on the front lines, not necessarily the Navy in every case.
Haharapin talaga nila ang mga pagkontra.
So I think there's a number of things we can do.
Hinggil naman sa Pilipinas, sa tingin ko, kailangan nating ituloy muli ang ating kooperasyon sa Philippine Coast Guard na ngayon ay nahinto dahil sa ito ay isang programa ng mga otoridad.
And again, comprehensive approach that is led by the U.S. but joined with allies and partners, I think demonstrate to the Chinese that they've got a broader problem, that the country that signed UNCLOS and ratified it but does not honor it and acts outside it is going to face broad pushback.
Ang Coast Guard talaga ang nasa harapan. Hindi palaging Navy sa lahat ng kaso. Kaya sa palagay ko, ay may ilang bagay na maaari tayong gawin.
And on point to the Philippines, I do think we need to resume our cooperation with the Philippine Coast Guard, which is
At inuulit ko na ito ay talagang napaka-importante. Tinanong din ito hinggil sa Japan.
In Japan and the Philippines, they've recently, gotten.
Paano naman ang kooperasyon ng Japan at ng Pilipinas? Kamakailan lang ay may napagkasunduan ng dalawa. Ano sa tingin mo?
Very encouraging. I mean, if you looked at a map, Japan, Philippines, what's in the middle? It's Taiwan.
Talagang nakakahikayat. Kung titignan mo ang mapa ng Japan, ng Pilipinas, ano ang nasa gitna? Taiwan. At sa tingin ko, marami sa kooperasyon hinggil sa seguridad ay nakatutok sa anumang malaking magaganap doon. Ang Japan ay nag-step up din ng karagdagang tulong sa seguridad.
Kaya hindi na tayo nag-iisa na tagapagbigay o ang tanging nagbibigay ng kagamitang militar at mga pagsasanay at ibang uri ng serbisyo. Ang Japan ay may propesyonal na militar at ipinamamahagi nila ang kanilang galing sa Pilipinas sa mga paraang talagang nakakatulong. Malinaw ang pahayag ni Randall Schriver hinggil sa pagtutulungan ng Japan at ng Pilipinas. Nagpaliwanag naman si Senador Pete Ricketts hinggil sa pondo militar ng Pilipinas.
I think we've provided about $500 million last year in FMS to the Philippines, and obviously it's encouraging to see Japan do that as well. And you were also talking about GDP spending, evaluating and so forth.
Oo, sa tingin ko nakapagbigay na tayo ng humigit kumulang 500 milyong dolyares noong nakaraang taon sa Pilipinas at malinaw naman na nakakaengganyo makita na ginagawa din ito ng Japan.
Is it fair for us to ask the Philippines to take 2% of GDP spending on their own defense?
At tinalakay mo rin ang porsyento ng GDP na kanilang ginagastos at binibigyang halaga ng Pilipinas sa mga base at iba pa.
And you were also talking about percent of GDP the Philippines is spending and evaluating bases and so forth.
Tama lang ba na hilingin natin sa Pilipinas na itaas sa 2% ng GDP nila ang gastusin sa sarili nilang pandepensa?
Is it fair for us to ask the Philippines to 2% of GDP spending on their own defense?
Hindi ba't gusto nilang i-modernize ito?
I mean, they are trying to modernize here.
Sinagot ni Shriver ang tanong at sinabi,
I'm for being aspirational, and I think given the threat they're facing, it's reasonable to ask. I think those discussions, that's why we need skilled diplomats, that's why we need alliance managers with years of experience.
"Boto ako sa pagiging isang mithiin at sa tingin ko na dahil sa nakaharap sa kanilang peligro, tama lang na sabihin natin sa kanila ito at pag-usapan.
I agree there are some approaches, as Dr. Mastro pointed out, that can have negative effects, and so I think we need to do it with a degree of deftness, but it is important.
Ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng mga bihasang representante at kailangan natin ng mga magaling na nangangasiwa sa alyansa na may maraming taong karanasan."
Mastro pointed out that can have negative effects, and so I think we
Ayon sa talakayan, kailangan lakihan ng Pilipinas ang pondo nito sa kanilang militar. Base sa Trading Economics, na noong taong 2023, ang pondo ng militar ay 1.249% lamang ng GDP ng bansa. Pero kung titignan yung ibang Asyano, ayon sa Press One, kumpara sa Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam at Singapore, sinabi na, Philippines is the weakest militarily. At inungkat na ang maliit na Singapore ay gumagastos ng 8% ng GDP sa kanilang militar. Nagpatuloy si Shriver at sinabi,
I agree there are some approaches, as Dr. Mastro pointed out, that can have negative effects, and so I think we need to do it with a degree of deftness, but it is important.
"Sangayon ako na mayroong mga diskarte katulad ng itinuro ni Dr. Mastro na maaaring magdulot ng negatibong epekto.
Do the Philippines have that kind of capability they
Kaya palagay ko, kailangan natin gawin ito ng maayos.
2% of GDP? Do you think?
At ito ay importante." Ang pinakamahalagang katanungan sa buong pagdinig ay kung kaya ba ng Pilipinas na itaas ng 2% ng GDP nito ang pondo para palakasin ang militar.
Ang mahalagang tanong ay sinagot ni Honorable Randall Schriver at sinabi,
Short answer, I would say, is yes. But it is a very robust democracy. They have a lot of other priorities when it comes to development of the economy.
ang maiksing sagot na sasabihin ko ay oo.
So this will be grinding it out through the legislature, but I think they can get there given the very real requirements they have.
Ngunit ang Pilipinas ay isang matatag na demokrasya. Marami silang iba pang mga prioridad pagdating sa pag-unlad ng ekonomiya.
They have a lot of other priorities when it comes to development of the economy, so this will be grinding it out through the legislature.
Kaya medyo pahirapan ito sa lehislatura. Ngunit sa palagay ko, kaya nila ito dahil sa banta at sa mga talagang kinakailangan nilang gawin para sa kanilang pandepensa.
But I think they can threat.
Ayon sa tagapagsalita, kaya ng Pilipinas na iabot ng 2% ng GDP ang pondo ng kanilang militar, katulad sa ibang bansa sa Asya. Para nga naman makasabay ito sa ibang hukbong sandatahan. Lalo pa ngayong nagsasanay muli ng military drill ang People's Liberation Army ng China sa paligid ng isla ng Taiwan. At hindi man magsimula ng gulo ang China, ay baka kung mapundi ang mga Taiwanese, sila na ang magsindi ng mitya. Anong aral ang mapupulot dito? Malinaw na pinag-uusapan sa Amerika ang Pilipinas kung papaano palalakasin ang militar nito. Ang matinding balak ay palawakin ng mga EDCA sites at lakihan ng pondo ng militar para makasabay sa ibang bansa. Kailangan daw ay umalma sa panghihimasok at pambubulas ng China. Sinabi na ito lang ang paraan upang ipamukha sa mga komunista na hindi habang buhay ay lalabag sila sa batas at tatahimik na lamang tayo. Mantakin mo, may tiwala ang mga Amerikano sa kakayahan ng mga Pilipino na palakasin ang militar. Marahil dahil naipakita na natin noon pa na laban sa manlulupig, hindi tayo pasisiil. Ang sabi nga, sa larangan ng digmaan, nakikilala ang tunay na matapang. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.